Ayan o. Nagkaaway sila. Marami daw nakapatay sa kanila. Commander daw. Buti kung hindi ko nagkamali. So yan po mga kadol, sa mapagpalang hapon po sa lahat. So ngayon po, unang punta ko dito sa bundok mga kadol, no? Kasi po ay may pinakita po ni Bro Art yung location ko. Location nila para matuntun po natin. Ito na po, nandito na po tayo. Sana ay mahanap po natin sila, no. So dito po ay maraming mga tao at nagsalita. Kaya hindi tayo makumpiyansa. Tayo. Andun. May daan doon. So dito po ako nagtatago mga kadol. So sana ay makita natin si Art, no? Kasi siya lang po yung nagano sa akin po. Siya lang po yung ano. Yan. Siya lang po yung magano sa akin. Sana ay makita po kami magsugat. Ano, siya pong magtagpo sa akin dito. Kaya kailangan po natin mag-ingat kasi maraming mga tao, no? Baka kalaban po, no? Kaya kailangan po natin mag-ingat sa bawat hakbang po natin, no? So unang-una mga kadol, sa hindi pa tayo magsimula, no? Shout pala kay Mama Julabong, no? Kay Jen Kuyasi, Bibian Baula, at anak ni Agriam. So ito po, ito na po yung request nyo, no? Tulungan ko sila Tatskie at sa Bro Art, no? Sa paghanap po kay Boy. So sa nakita ko na video doon la Bro Tatskie is nakita na po nila, no, si Boy, no. Kaya si Bro Tatskie ay naiwan doon at para hindi po mawala si Boy, no. So ngayon Si Bro Art yung papunta sa akin dito. So magano po kami, magtatagpo po kami, mag-asa kung saan sa banda, no? So siguro ito na po ang location. Pakita ko sa inyo mga kadol. So ito po yung pinakita ni Bro Art sa akin. Ayan. May pugon dan, may pugon. Pero mag-ano tayo, baka may iba pang mga ano dito, baka may iba pang pugon. Kasi malawak po itong gubat na pinapasukan natin. Kaya pero mag-ingat po tayo mga kadol, no? So samahan niyo ako dito. Pero may nadinig po tayo nagsasalita, pero kailangan natin mag-iingat. Ang daming mga niyog dito. So parang ito na yung location yata mga kadol. May mga, parang may mga kalaban. Ayan o. Nagkaaway sila. Marami daw mga patay sa kanila. Commander daw. Yan. Nasaan kasi Bro Art? So yun mga kadol, yung gagawin ko. Hanapin ko muna si Art. Nandito lang yun. Kasi po ito po yung sinasabi na lugar.
Nasaan kasi Bro Art? May biyak. Palugit daw. Mayroong palugit pa. Nasaan kasi Bro Art? May Bro Art, nasaan ka? May nakita kong mga kaaway dito. May hawak na armas. So hindi ko pa rin nakikita si Bro Art, no. So yun mga kadol. Pero hindi tayo magpakita sa mga kalaban kasi malakas ng orasyon, no? Pero gagamitan din natin ng orasyon mga kadol. Dito natin makikita kung gaano kalakas yung orasyon natin. Kasi matagal na hindi ko nagagamit. Ang problema, nasaan na si Bro Art? May ano na din, no? Ito na may yun. Saan si Bro Art? Ito yun, dito yun, dito. Dito na location yung pinakita sa akin. Hindi ako nagkakamali. Ito yung location na yun. Kasi may kubo dyan, oh. May pugon. Yun.
Parang may tao sa baba. Pero makakalaban yun. May dugo pa. May dugo mga kadalo. Galit na galit sila sa vlogger. May dugo. Baka dito dumaan si Boy. Ayan. Hanapin ko muna si Art. Baka si Art na yun.
So hindi natin sila muna papatayin. Hanapin po muna natin si Art. So antayin pa natin si Art. Buti bro, hindi ko nagkamali bro. Dito yung location.
Buti at na ano mo kaagad yung mga yan.
Doon pa. Ano, nakita ko na yun. Ano?
Balaka ko nimo sa unsa ka pa kay grabe na kay ang linog yung mga pagkuha ko ba para ko nakita.
Ano bro?
Hindi, walang jud may mag-expect ba may nakaano pa dito kasi may mga pinatay na kami dito.
Dito. Kaya sobrang galit sila bro. Narinig ko na sobrang galit sila dahil marami ng mga kasama niya nawawala. Dahil galit-galit sa mga vlogger. Narinig ko sa mga sinasabi nila.
Ano?
Kaya kailangan natin mag-ingat. Nasaan si bro Tatsi?
Kumusta naman? Yun, nagpaiwan kasi sinusundan niya yung nagdala kay ano, kay Boy.
<clears throat>
Kasi hindi pwedeng hindi namin masundan yun.
Para madali natin matuntun ba.
Tama, tama bro.
Mao to nga nagpabilin siya.
Oo.
Nga ako ra dayon ipabalik na lang.
Tama, tama, mas mabuti yan bro na naiwan doon sa tatlo para hindi mawala yung ano, uwi.
Ipasugat sa mga. Nga sa paningin mo,
Ano bro? Papatayin natin yan. Ano kaya ba natin yan?
dahan-dahanin lang natin. Kaya,
Kasi malakas tong orasyon nila. Narinig ko yan, nasabi nila.
wala ka bang tiwala sa orasyon mo? Malakas din naman yung orasyon mo.
Oh, meron. Oo eh.
Tsaka ang ano lang natin, kasi may mga itinanim na landmine pala dito.
Kaya nga.
So, kailangan natin ano ngayon, magmasid. Kasi
Masid ako sa paligid bro. Baka maraming kaaway dito. Saan ka ba dumadaan?
dito
May nakita ka doon?
nagalikay ko kanang naga-rubing ba kay gusto ko nga madali kay kasi
Oo nga. Kaya nga hindi ko pa ano eh, ginagalaw. Kaya doon ako patungo. Iniwasan ko sila. Ikaw una kong hinahanap kung saan.
tirahin natin yan para mabawasan naman yung mga galamay ni Commander Sipsip.
Hmm? Sige. Nasaan ba si Commander Sipsip ngayon?
Yun nga, hindi pa nagpapakita simula nung pagpasok namin dito.
Nadali na.
Puro galamay lang nila. Puro galamay lang niya yung nakasagupa namin.
Ganun ba?
Ang iniiwasan namin na masagupa yung mga may pula sa ano bro, may bandanang na pula sa ulo ba?
Pula sa... Ay, malakas yan bro.
Hindi basta-basta maano, madadali ng orasyon kaagad.
Malakas yan.
Ilang orasyon pa gagamitin mo bago pa matumba.
Sobrang lakas yan bro.
Ngay. Tsaka sa tingin namin mas lumakas pa lalo ngayon si Commander Sipsip. Dahil ilang buwan, ilang ano, matagal-tagal na rin bago nagpaaramdam.
Oh. Tumatawa pa bro. Yung ano bro, doon ako nag-intro pa ako. Ang dami kong mga salita na dinig. At saka may mga motor pa kaya ano, nagtatago na ako habang nagsalita.
Tama yun.
Mga kasama yun.
Bro din.
Kaya nga nagtatago ko. Nagtatago ako para hindi ako makita.
Gagamitan na natin ng silent kill yung mga yan bro.
Sige.
Tingin lang tayo sa mga inaapakan natin.
Baka may bomba. Ito pa yung kubo mga kadalo.